Uh, ang okay. Ang pangutana, ang pangutana dili dai ka motuo nga si Jesucristo Dios, mo kay pangutana. Para para mag
Si eh, pagara, i-deny nimo sir nga si Kristo Dios.
di di para ma-record para dapat pagtinggan.
So gideny nimo sir nga si Kristo Dios.
Ang pag
Asa imong Biblia, basahan ko.
Oh, sige sige, basahan na to. Nato Biblia nga si Jesucristo Dios nga nagsulti. Oh. Kay daghan mang magsulti gud si Jesucristo Dios niya. Sikog pangita na sa Biblia. Si Jesucristo Dios, ito man to ang cover sa ibabaw. English. Ah, Binisaya, sir.
Bisaya, John twenty twenty-eight.
twenty twenty. Ikaw mo ba? Sa kay bata.
Imo man Bible.
Bata. Ay, ilarom po dito. Oh. Unsa to? Ah, Juan?
twenty twenty-eight.
Juan twenty twenty-eight. Okay, basahon na to mga kaigsuonan. Juan twenty twenty-eight.
Gwapo tani. Eh,
Dool ka dito. Padol dito, sir.
Gwapo.
Ikuan daw be, iwagi daw sa kuan. Kay di na kay klaro. Iiwag twenty-eight. twenty-one, sunod sa twenty-one, twenty-two. Sino pa? Dire, dire, dire. Tanawa dire. twenty-eight. twenty, versikulo twenty, versikulo twenty-eight. Tanawa daw na sa katapusan din na. Oh, pila man na? twenty-one? O sunod, twenty-three. Adaro, twenty-eight. May pamagtigulang nimo. Okay. Thomas answered. Si Thomas answered. Okay. And said to him, "My Lord and my God." Okay. Si Thomas answered. Ako ni siya. Kay ngano man, gadaho man si Thomas nga patay na si Kristo, nabuhi, unya nahimo siyang espiritu. Nahimo siyang espiritu. So pag abot ni Thomas nga naa pod si Kristo, ingon si Kristo, "Thomas, sikapa ko." Yeah. Una, ang pagtuo ni Thomas, espiritu na gyud si Kristo kay namatay ko nabuhi. Unya ang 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 istorya sa mga oh. Tapos ingon man so, kay isa akong explain kay dili man ikaw lang ang ang tubag, ang giging pangutana para sa tanang tao. Ang ako pong tubag para po sa tanang tao, no? Dili lang para sa imong pastor. Okay.
Si sa paghikap ni Thomas kay dili man espiritu da. Naligsan sa bagsada, sa bata ni tabok sa kalsada, naligsan sa sakyanan. Nisinggit ka. Oh Lord, Diyos ko. Naligsan ang Diyos. Nisinggit siya, gumikan sa nanerbyos, na natingala siya, pero dili si Thomas nisinggit kay nagampo sila kay kay Jesucristo. Si Thomas na hadlok siya kay abi niya og espiritu. Paghikap niya na may bukog na may unod, munta Diyos ko. Unya, Diyos na isa. Oh, dili imo na na. Ha? Dili ko sabi very clear si Thomas wala man dito.
Lain Bible verse First Timothy.
Explanation na to. Oh, unsa ba?
First Timothy.
Oh, ano?
Sige, basa.
Oh, kada ko anong First Timothy? Unsay First Timothy?
Ito, taga first.
Oh, sige, First Timothy
three sixteen.
tres disisais. First Timothy. Oh. First Timothy tres disisais.
Ako ay pupulong ana, di ko kapulong kay lukon kay makapulong. Ang inyong Bible.
Ah, pastor, ayaw pag binak ay pag binakak kay kay ba ba ito? Inyong Bible, dili man niya mong Bible sa Kristiyano man eh. Oh, ayaw pag ayaw pag binotbot kay oh, inyong Bible wala ba may Bible, wala man Quran man. Ayaw ayaw na nga inyohan ning Bible. Okay.
three sixteen.
Ito tres disisais. Sige, basahan. tres disisais.
Oh, sikat ko ana kay video man.
Asa? Basahon. Diin. Oh, sige, sunod. trese, katorse, kinse, disisais, kinse.
Okay, sisay.
Okay. Ansa, okay. Unsa man? disisais. Ha?
Ta ato Bisaya unta kay dali. Di ta kasabot arang English kay Bisaya man ta.
Ha? Ah. Kasabot ka, sir, pero gituyo gid nimo di ka kasabot. Kasabot ka.
Dili ito may may ba.
<laughs> Ay kung ina di ka kasabot, ha?
Bisaya, Bisaya.
Na binisaya, tanaw daw na binisaya. Oo. Oh.
Gwapo ra Bisaya.
Okay.
Di na ka mag-translate ba? Bisaya man ta.
Oh. Sige, na binisaya diya, ambot nadala ba ang binisaya? Oh. Si Kristo daw ay Diyos. Ana ana. Oh. First Timothy three sixteen. First Timothy three sixteen. Og sa walay lantugi dako ang tinago sa pagka-Diyosnon, sa pagka-Diyosnon ang Dios nga gipadayag dinha sa unod, gi, gi pakamatarong sa espiritu, nakit-an uh, sa mga maya. Asa man diri nga si Jesucristo Dios?
Si Jesucristo.
Ang Dios gapahayag sa unod.
So mauna ang Dios nga gapahayag sa unod. Ha? Oh, nya naa man pud gisulti nga si Jesucristo dakong tawo. Si Jesucristo. Oh, oh tao gud siya. Pero Dios siya. Dios siya og tao.
Ang Dios nagpakita sa unod.
Brother, ang Dios magpakita sa unod, dili nagpasabot nga ang unod Dios na. Tinuod, ang Dios nagpakita sa unod. Sa mga propeta, si Moses, nagpakita ang Dios sa kay Moses. Ang buot ipasabot nga ang Dios nagpahayag sa unod, nagpahayag siya sa mga propeta. Kay mga propeta unod man. Ha? Dili nagpasabot nga unod, Dios ka na. Si Moses, si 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 Elijah. Ah, ah, oh. Ang imong ipasabot diri nga ang Dios mismo kana pulong ganina ni Pablo, dili gana pulong sa Dios. Pulong man na ni Pablo. Mutuo di ka sa pulong ni Pablo, pulong sa Dios.
Pagka-Diyos nun. Ang Dios nga gipadayag diha sa unod.
Ang Dios nagpadayag dito. Sa, sa Dios na siya, kaya ang Dios na nagpadayag sa unod, Dios niya siya. Niya ka ang Dios nagpadayag sa manulunda, ang manulunda Dios na pod. Ang Dios tinuod na, ang Dios nagpadayag sa unod, sa tao ba ang buot pasabot, ang Dios nagpadayag ngadto sa tao, kay ang tao unod. Di ba tao unod, flesh? Kung nagpadayag ang Dios sa unod or sa tao, dili na nga hulugan na ang unod Dios na, ang tao Dios na. Gusto nga si Jesucristo gud Dios. Di lagi mabasa kanang klaro. Oh, sige Brad.
Ako gwapo, amigo.